Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kasunod ng performance nila sa stage, usap-usapan uli ang KathNiel dahil sa pagbura ni Daniel Padilla sa breakup message niya para kay Kathryn Bernardo. Dalawang linggo after ng split confirmation nila, spotted ng fans ang eksena ng pagtanggal ni Daniel sa caption ng kanyang mensahe kay Kathryn noong November thirty. Ang araw na magkasunod nilang kinumpirma na naghiwalay na sila after ng labing isang taong relasyon. Humakot naman ito ng halo-halong reaksyon sa mga netizen. May mga natuwa, napuno ng pag-asa, pero meron naniniwalang hindi totoong nagkabalikan ang dalawa.
Think I forgot how to be happy. Something I'm not, but something I can be. Something I wait for, something I'm made for.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.